Ito na naman po tayo sa jacket. Outfit of the day, naka-jacket. Sobrang lamig. 14 degrees. Back to winter na naman. Alam niyo, hindi ako sanay talaga sa sobrang lamig. May magsusundo ako. Dito sa amin, dito sa bandang Yuen Long, hindi siya masyadong malamig. Pero pagdating ko dun sa Longping, ano, sobrang hangin, windy. Tapos, ang lamig, lalo lumamig pagka mahangin. So, samahan niyo ako, guys. Lalabas ako, magsusundo ako ng alaga ko. Hawi ako na hawi sa buhok kasi ano. <laughs> Kasi nakakatinghas. Tara, samahan niyo po ako magsundo sa alaga. Tara, samahan niyo po ako, nagagayak ako, magsusundo ako sa alaga ko sa Longping. Ito, winter na naman, kaya naka-jacket na naman ako. Outfit of the day, jacket. Winter na naman sa Hong Kong. Ay, nako. Tara, samahan niyo po ako magsundo ng aking alaga. Dito sa amin, sa bandang Yuen Long, hindi siya ganong malamig. Pero pagdating ko sa Longping, dun, sobrang windy. Tapos, malamig, sobrang lamig. Kaya samahan niyo po ako magsusundo sa alaga ko. Tara guys, samahan niyo ako magsundo sa aking alaga. Tapos ano, dito na naman ako dadaan sa amin. Sa mga sasakyan ko, charot. <laughs> Nakita niyo ba yung mga sasakyan na yan? Yan. Yung mga sasakyan na yan. Kung nakikita niyo yan, ang dami, di ba? Di yan sa akin. Nakikiraan lang ako sa car park nila. <laughs> Charot. Samahan niyo ako magsundo. Punta ako sa school. Susunduin ko aking alaga. Yung lakad-lakad. Tapos may nangangampanya pa dito sa gawin namin. <laughs> Ayan o. Tapos, inabutan pa ako nito. Ang nag-abot sa akin <laughs> yung nasa picture mismo, oh, di ba? Mag-e-election kasi dito. Ayan. Kaya may
有冇 iPad 錢嗰度啊？有啦，我唔使啦，你去邊啊？你慢慢攤攤整一鐘就啊！
你个死完蛋的，
咁你咪即係我
嗰條長啲㗎啦，制服係咪？係咪睺到佢嗰份？
係啊，貴啲得到咯，好似。
哎呀，我就快又要過窿你跟。